Hoy! Ako be! Ako walo ako walo.
Binigyan ni Ate Wars. Hmm, Tignan mo yung isa. Hmm.
Hello. Lapit ka?
Bigyan mo. Lapit ka.
Lapit ka?
Yan, si Baxter. Si Baxter, bigyan mo.
Buster. Buster.
Anti, tabi ikaw, Ning. Nagugulat sila. Nagugulat.
Kasi Calatagan ko bigay.
Ay, Calatagan, huwag lumabas, ha?
Akin na. Meron din kaming kambing ad.
Ilan na yung kambing niyo, Day?
Parang,
Isa lang.
Isa lang.
di ba parang si Kirig?
Bakit isa lang?
Parang si Kirig yun eh. Mm-mm.
Parang kamukha
Dagdagan dapat.
Ay!
yung ano nyo.
No, no, no!
Calatagan, pasok. <laughs> Gusto niya yung kakao. Gusto niya.
Mabait to?
Ha?
Mabait?
Oo.
Kala ko mapanungay.
Mabait yan.
Ah, kainin mo ng dahon na ganyan.
Ah!
Mabait.
Calatagan ah!
Dali, maalis na. Mulan!
Cute cute yung may, ano, yung may, ano.
Oo. Mulan! Tawagin mo.
Si Mulan at si
Mulan!
Mahulog ka ha, mahulog ka.
Mulan!
Mulan! Yan, kakainin niya yan. Yan.
Hmm?
Bebe!
Thank you!
Cute cute.
Hmm?
Ay, nahulog.
Nahulog.
Wait lang, kamukha ako.
Mulan! Ay, umalis na.
Gawa ko ah. Kaya lang pakainin mo na hindi mo na yan mabalik yan.
Eh!
Mulan! Ayan.
Punta ka kasi eh.
Lapit ka na yung lapit ka.
Ay, si? Uy, natagin.
Mulay gini si ay.
Takot, takot yung bata, takot.
Oh, sorry.
Busog na si Mulan.
Siguro.
Busog na yun, oh. Andun sila.
Yung, yung ano, yung asawa mo at yung asawa mo, yung ano, yung kalabaw niya doon gindaan sa amin daan.
Oops, si Baxter.
Tapos gapanungay.
Oh.
Mm, doon ah.
Dagdagan dapat ng babae yun. Sabihin mo. Magdagdag ng babae para dumami.
Ko din nga.
Doon na sila, oh.
Paano sila dito makapunta? Di na sila makapunta.
Ha?
Di na sila makapunta. Diba?
Ay, dapat hindi nga sila lumabas kasi pag lumabas, baka mabangga ng mga sasakyan.
Di na. Oo nga.
Kaya ginabantayan gid. Asan yung kambing? Sinong kaalaga ng kambing?
Kami.
Ah.
Tapos yung itlog niya may ano, may sugat kaya ginpa da, tatlong buho ged.
Bakit may sugat?
Bakit?
Aroy.
Tapos yung laman hay uod ged.
Hala.
Ginisprayan namin na ano man ag na, na
Yung kulay violet.
Nagaling na, gumaling na.
nawala. Ah, yung kulay violet na
Oo. Oo, violet, yung Combinex.
Meron kaming ganyan pang aso.
Combinex yun.
may ano doon ah, may nakasulat doon ibang-ibang uri ng ano hayop.
Kawawa naman. Oo.
Ganun amin na. May
Tapos may takip pa siya.
Oo. Punta ka kay
Ano ba yung favorite mong color?
Blue.
Akin pink. Marami akin. Pink, blue, white, black.
Oo. Kaya pala yung damit mo, ano, pink, may pink din.
Mm, Pati yung ano ko bag pink.
yung tali mo pink. Ang init na.
Oo nga.
Tara na, doon na tayo sa bahay.